Ito ang Cape Bojeador ng bayan ng Burgos, Ilocos Norte. Ano kaya ang nakatagong kasaysayan ng lugar na ito noong unang panahon? Matatagpuan ang Parolang Kabong Bojeador o Cape Bojeador Lighthouse sa burol ng Villa de Nagparitan sa Burgos, Ilocos Norte at nakabantay sa tangos ng Bojeador at dagat kanlurang Pilipinas. Ang bayan ng Burgos ay isang ikalimang klaseng bayan sa lalawigan ng Ilocos Norte, Pilipinas. Ayon sa senso ng 2020, ito ay may populasyon na 10,759 sa may 2,832 na kabahayan. Sa taas na 65 talampakan o 20 metro, ang parola ang isa sa pinakamataas sa buong bansa. Idinisenyo ang parola ni Magin Peirce E. Peirce noong 1887 at tinapos ni Guillermo Brockman. Pinailaw ito sa unang pagkakataon noong 1892 at gumagana pa rin hanggang sa kasalukuyan. Sa loob ng mahigit isang siglo, nagsisilbi itong gabay sa mga sasakyang dagat na papunta sa mga kalapit na pantalan ng Salomague sa Ilocos Sur at Currimao sa Ilocos Norte na 60 ang kilometro. Sa kasalukuyan, ang parola ang hudyat sa mga internasyonal na barkong pumapasok sa karagatang Pilipino upang mag-ingat sa mga mabatong baybayin ng Bojeador. Nagsisilbi din itong himpilan para sa mga sasakyang dagat na patungo sa karagatang Pasifiko at sa Babuyan Channel. Yari sa tisa at hugis oktagano ang tore ng parola at may putong na tansong kupola. Bilang isang tanyag na pook panturista, nakabukas sa publiko at ginawang museo ang isang bahagi ng parola. Ipinahayag ang parola ng Kabong Bojeador bilang pambansang palatandaang makasaysayan o National Historical Landmark noong 2004 at bilang pambansang yamang pangkultura o National Cultural Treasure noong 2005.